Ayan mga kapanyero, sobrang init ngayon dito. Meron nga siyang hangin, malakas nga ang hangin niya, pero yung sikat ng araw, masakit sa balat. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito na naman tayo sa farm. Kadarating lang natin dito. Dumaan nga pala ako kanina sa Seba Beach. Ang daming tao. Mas marami yung matatanda kanina na nandoon. Kaya hindi ako makapag-video, hindi ako makapagsalita ron. Pero nagtry ako na mag-video pero nag-alinlangan ako kasi baka kasi magalit. Kaya hindi na ako nakapag-video. Dumaan lang tayo sa mini ice cream house doon para kumuha ng pagkain. Tapos ayan, diretso na lang ako rito. Nakita nyo naman mga kapanyero. Share-share lang mga kapanyero kung ano ba yung itsura ngayon ng farm na halos 2 weeks, 3 weeks na nag-uulan dito. Hindi ako nakapunta dahil nga sunod-sunod ang ulan dito. Kaya ito ang itsura ngayon dito mga kapanyero. Ayan. Diba? Ang taas kagad ng damo. Pero ayan mga kapanyero nga pala, di ba, nakagawa tayo dun sa entrance, parang hindi muna natin sisimulan ulit yung entrance, pero tuloy-tuloy lang ang dala natin ng ano rito, ng gamit para sa design natin sa entrance. Para ang gagawin natin dito, uunahin natin mga kapanyero yung fruit bearing trees na doon sa area na yon. Kailangan din natin kasi rito mga kapanyero yung timemanagement na kailangan habang gumagawa ka sa isang area, may natatapos naman na isang area, di ba? So, uumpisahan muna natin yung fruit bearing trees para habang ginagawa naman natin yung entrance, yung ugat niya kumakapit na sa lupa. Ganun. Kasi nga, di ba, alam niyo naman dito sa Alberta, napakabilis talaga ng summer. Talagang lahat sinusulit namin, wala kaming inaaksayang oras at minuto rito dahil nga napakabilis. Bukas makalawa, winter na, wala na naman, sarado na naman to, di ba? Wala na naman tayong magagawa. So, ang gagawin nga pala natin, yun nga, maghuhukay muna tayo ngayon dito sa mga fruit bearing trees natin mga kapanyero. Kasi ito nga pala, meron nga palang to, mga natira na naman to nung mga nakaraang taon natin na hindi pa natin naitatanim. Ito nga pala oh. Yan. Nakita nyo mga kapanyero, ito yung kulay na mangyayari dito sa mga paligid na to kasi ito yung isa, yan, nagpalit na siya ng kulay kasi nga sobrang init na dito. So ito siya. Yan. So ito mga kapanyero, itatanim natin to dun sa ano, sa area ng kapitbahay para Para doon na siya umano, doon na siya tumubo. So ito mga kapanyero, ito yung magiging puno ng lahat ng side nitong farm. Kaya nga iniintay lang natin mga kapanyero na sana magtuloy-tuloy, maging kasing taas lang natin to, mga 6 feet lang, 5 to 6 feet lang sana ang maging taas na makita natin. Yun, kitang-kita mo na yung property line nitong ano natin, itong farm natin. Pero yung sa bandang kapitbahay natin doon mga kapanyero, medyo hanggang ano na eh, hanggang tiyan yung iba. Kaya malaki na, malaki na yung sa area. Kasi nga doon yung una eh, yun yung unang tinaniman ko, di ba? So ayan, nakita nyo naman mga kapanyero, ang itsura ngayon dito. Di ba dala natin nga pala, nakakuha tayo ng mga pang landscape na bato. Ayun sa loob, mga pang landscape, ito pa yung mga ibang halaman natin na ilalagay, ipaglalagay lang natin. Yan, ito rin, ito nagawa na natin. Dito nga pala natin ilalagay yung mga bato. Dito, tambak lang tayo ng tambak rito sa area na to mga kapanyero, di ba? Ito sana yung ano eh, ito sana yung mapuno ng bato. Yan. Lahat ng bato nito mga kapanyero, galing lang to sa hukay dito. Pagka may tinamaan akong bato na nakita ko, kukunin ko, hahagis ko lang dyan. Yan yun eh. Ayan mga kapanyero, naibaba na natin yung mga malalaking bato. Pero yung malalaking bato na yan mga kapanyero, may 15 pa akong naiwan na malalaki sa Edmonton. Hindi ko siya pinagsabay-sabay kasi napakabigat. Talagang ano, talagang napakabigat itong mga bato na to. Ayan. At least medyo gumanda-ganda naman ng konti, sa paningin, may pagbabago sa paningin dito. Ayan mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, itong side na to ang uunahin natin kasi tapos na naman to. Parang ganyan yung magiging itsura niya. Tapos itong puno na to, nasa gitna nito, imumove lang natin yan.
So kailangan natin ng drill, babaklasin natin yung isang side para maipasok natin, tapos i-drill ulit natin. Ganun yung gagawin natin. Pero may mga damo pa rito, lilinisin pa natin yung area na yan para hindi maglabasan ng damo. Ganun ang gagawin natin mga kapanyero. Ito mga kapanyero, standby muna to. Dahil nga uunahin natin yung fruit bearing trees. Kasi hindi naman mabilisan to, hindi naman kailangan dito mga kapanyero kasi isang araw gagawin to. Lahatan, pati yung mga gilid na yan. Ito yung mga sinasabi ko sa inyong mga putol na punong kahoy. Pipinturahan din natin itong mga to. Aalisin natin yung pinakabalat niya para ito ang pipinturahan. Para lang mabuhay na pare-pareho ng kulay nito. Para makita lang yung area na to. Ayan. Grabe ang init dito mga kapanyero ngayon. Sa mga oras na to. Parang hindi ako tatagal. Makapaghukay lang kasi tayo ngayon ng 5 na pagtataniman natin ng 2 mansanas. Tsaka meron nga pala akong nakita sa Edmonton na nabili ko na to nung isang taon dun sa backyard natin. Nung naglilinis kasi ako nung backyard natin sa Edmonton, nakita ko yung 3 paso na yon na may mga dahon. So nung naisip ko, naalala ko na meron nga pala akong biniling haskap na halaman. Pero ano siya, ang category niya talaga fruit bearing trees din. Kasi nakakain na ako nun nung prutas na yun nung nakaraan taon eh. Pahaba siya, para siyang ubas ang lasa niya, para siyang ubas pero pahaba. Na ganun ang itsura niya. Kaya yun mga panyero, ang gagawin lang natin dito, maghuhukay lang tayo, itatanim lang natin yung mga dala nating mga halaman, ganun lang. Pero hindi ako pwede magtagal dito kasi ang temperature dito mga kapanyero, 28. Pagka 28 na yan, maano na, mainit na sa amin yan. Dahil nga alam naman natin, di ba, alam niyo naman na nagtatrabaho ako sa warehouse, malamig yung area ko na pinagtatrabahuhan. So, yung katawan ko talaga, mas sanay ako sa lamig. Ayan mga kapanyero, kain muna tayo at ako'y gutom na gutom na. Hindi pa ako nag-aalmusal. Tinanghali din kasi ako ng gising dahil nga sunod-sunod ang overtime natin mga kapanyero sa trabaho dahil alam natin na malaki ang gastos natin pagka may farm din, di ba? So hindi talaga ako gumagastos rito kung hindi <laughs> galing sa overtime tsaka sa incentive namin. Ayan mga kapanyero, kain muna tayo para makapaghukay na tayo.
Ito mga kapanyero kasi di ba nabanggit ko rin nga pala sa mga nauna nating video na nagkaroon na ako ng tanim dito ng ito. Ito. Pero namatay siya. So ang makikita ko rito mga kapanyero, mababasa pa rito mga kapanyero na zone 2 itong itinanim natin na to. Ano ba to? Cherry 2 eh. Yan o, Evans Cherry Zone 2. So hindi ko lang malaman mga kapanyero kung bakit namatay. Ito siya. Apat yan eh. Apat na ito, isa, tas ito yung isa, ito yung isa, tas ito yung isa. So apat siya, lahat patay. Pero ito mga kapanyero, tumubo ito ng 2 taon. Itong puno na to, tapos namatay. Yun ang isa sa mga hindi ko maanuhan eh. Ito yung pinakaugat niya oh. Laki na oh. Nilaliman ko yung hukay ng konti, tinanggal ko yung pondo natin ng mga decompose. Ang nakita ko kasing ilalim, ito clay, puti siya eh. Ayan oh. Hindi ko alam, hindi rin ako sigurado kung itong clay na to ang dahilan kung bakit hindi mabuhay yung mga itinanim natin fruit bearing trees. Hindi ako sigurado, pero ano eh, ito eh. Ayan oh. Hindi ito yung tulad ng brown or black soil na tinatawag na yun ang pwedeng anuhin eh. Yun ang dun tumutubo. Pero itong clay kasi hindi ako sigurado eh kung paano eh. Ang lalim na eh. Gatuhod na yung ano. Kumbaga yung lalim nito tuhod na. Tsaka lumabas itong ganitong klaseng lupa. So tignan pa rin natin. So ang unang tinanim dito, cherry. So palitan natin ng mansanas. Baka mansanas na zone 2 rin. Tignan natin baka sakaling mabuhay. So mga kapanyero, dalawang puno lang ang isusugal ko ngayong taon na to. Hindi muna ako bibili ng marami kasi kung sakaling mabuhay, magtuloy-tuloy, madali na tayong bumili kahit mahal, basta malalaki na. So susugal muna ako ng dalawa. Ganun muna.
Ala, walang magagawa. Talagang ganito pagka may farm, try and try lang tayo, di ba? Ganun eh. Hindi ako sigurado kasi na mabubuhay eh. Kaya mga kapanyero, maghukay nga pala muna tayo para tuloy-tuloy lang ang development natin dito sa farm. Yan. Kung bago ka lang sa ating channel mga kapanyero, huwag nyo namang kalimutang mag-subscribe, pindutin nyo yung subscribe button natin dyan para suporta sa aking channel. Yan. Ayan mga kapanyero, sobrang init ngayon dito. Meron nga siyang hangin, malakas nga ang hangin niya, pero yung sikat ng araw, masakit sa balat. Yun ang problema rito ngayon mga kapanyero kasi nga talagang tag-init na, summer na summer na rito, ramdam na ramdam na yung init. Kaya ayan mga kapanyero, tatapusin ko lang itong paghuhukay para makabalik na tayo ng Edmonton. Kung may time pa, makabalik tayo sa Kiwi Nursery kung saan tayo kukuha ng dalawang punong kahoy. Yan. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.